Ayan po mga ka-idol. Ayan, tour ko na kayo dito sa Fiesta Community Housing. Ayan, tingnan niyo ganda ng mga kulay. White, white. Ayan po, affordable na affordable. Kaya sa mga gusto magkaroon ng affordable housing, ito na kayo sa Fiesta. Fiesta Grand Community. Ayan po. Pwede po itong i, ano, sa Pag-ibig Housing, sa Pag-ibig Loan. Pwede niyo po itong i-apply sa Pag-ibig Loan. Ayan o. Hindi lang mahihirap ang nandirito, kundi mga mayayaman din. Ayan na. Fiesta Communities. Ayan, di ba? Kita nyo naman, meron pang pag-gate. Safe na safe po ang lugar na to. Hindi po porke murang pabahay, mahihirap na ang nakatira. Hindi po ganun. Ayan mga ka-idol, mga ka-mamsi. Puro di sasakyan po ang mga naninirahan dito. Kaya sa gusto po ng pabahay at gusto manirahan dito sa Mariveles, Balon Anito, pwede na po kayo dito. Ayan po, may mga maganda po dito na, ayan, may mga kulay-kulay pa. May up and down din at meron ding pang, pang one and one family lang, pwede rin. Mga plot housing, pwede rin. Ayan, mga ilang kanto din sila. Kaya ako nasasabi dahil andito po ang aking hipag, ang aking pamangkin. Ayan. Ayan, mga plot. Pwede rin kayo sa up and down kung gusto nyo. Ayan po ang Fiesta Community. Very affordable price. Ayan, di ba? Hindi lang pangmasa. Hindi lang pang pamilya. Pampabahay pa, <laughs> di ba? Ayan na. Dito na tayo. Ayan, medyo madilim-dilim na kasi dito, di ba? May mga ano pa sila, oh. Yan yung mga plot housing. Oh. Ayan, sa, sa inyo na yan kung paano nyo sila pagandahin. Maraming salamat po. Thanks for watching mga ka-idol, and please subscribe Baby Ergin Vlogs and click the bell button for more update. Ayan o, napakaganda po ng kapaligiran dito. Maraming salamat and good evening.